Mas mabibrate ang three-cylinder engine. Hello mga paps, I'm Kuya Shane at yun, may na-receive tayong question na no, at yun nga daw, mas mabibrate nga ba daw talaga ang three-cylinder engine? Okay, on my own experience sa mga na-try ko na three-cylinder engine, like for example, uh, Hyundai Eon, Celerio, Mirage, ngayon Mirage din ginagamit ko, Raize, uh, talagang mas mabibrate talaga ang three-cylinder engine kung i-compare ko siya dun sa mga four-cylinder engine. Pero hindi naman dahil uh, three-cylinder lang yan, eh mahina. Actually, kaya niyan sumabay dun sa mga four-cylinder engine. Ang good advantage ng three-cylinder engine, eh mas fuel efficient siya than dun sa four-cylinder. Okay, dahil nga tatlong piston lang yung gumagana. At in terms of maintenance, like for example, mga spark plug, ignition coil, uh, yung sa, sa, sa fuel injector, eh tatlo lang yung kailangan mong bilhin imbis na apat kung sakaling papalitan mo siya on set, 'di ba? So yun yung magandang advantage ng three-cylinder. Pero uh, yun nga, doon sa question kung mas mabibrate, yes, mas mabibrate siya. Although may mga three-cylinder ngayon na like for example yung uh, Chevy Tracker, na yung meron kami isang Chevy Tracker, eh yun medyo lessen. May sa engine bay mabibrate siya. Pero pag dito ka sa loob ng sasakyan, medyo light lang, mas light yung vibration niya. Dahil nga siguro dahil sa uh, technology niya o kung ano man yung nilagay nilang uh, support, no, para hindi masyadong mag-vibrate yung makina. Pero ito ah, on the idea lang ano, kasi yung iba kasi bibili lang ng kotse pero hindi naman nila tinitignan kung three-cylinder ba or four-cylinder. Pero pag three-cylinder ang engine ninyo, expect nyo na na pagdating ng mga maybe mga seventy to one hundred thousand kilometers, talagang medyo babibrate na talaga ang three-cylinder engine. Unlike na mga four-cylinder engine na mas okay talaga, no? Pero in terms of fuel efficiency, power, wala namang problema. Good na good ang three-cylinder engine. Kung makikita nyo ngayon sa mga small car ngayon, nagiging common na yung three-cylinder engine dahil nga dun sa kanyang fuel efficiency at mas maliit siya, no? Ah, yun. Kung mapapansin nyo rin ano, sa mga three-cylinder engine, ah, like for example sa Mirage, kung i-compare mo yung three-cylinder engine ng Mirage at i-compare mo dun sa kanyang counterpart na seven-seater, yung Xpander, halos magkamukha sila ng makina.
Parang binawasan lang talaga ng isang piston. At ganoon din naman sa Race at uh, Vios, halos parang magkamukhang magkamukha yung, yung dalawang makina na yan. So kumbaga, iisa lang yung parang foundation ng sa nung, nung makina. At yung iba pa nga, eh kung ano yung parts ng four cylinder, ay yun din yung parts ng three cylinder. So, uh, ang idea lang dito, kung doon sa tanong, yes, mas ma-vibrate. Actually, mas dumadami yung cylinder, mas nagiging mas uh, smooth yung takbo ng sasakyan. Like for example, yung mga six cylinder, eight cylinder, yan, mas lessen talaga ang vibration ng makina. Kung nagustuhan niyo yung video, paki-like na lang mga paps.